Nung nakaraang vlog nga ay nasabi ko ay may pinuntahan kaming event. At dyan lang yan sa may Cainta, Parola. Madami nga rin mga nagtinda, mga bes. Pero bago yan, what's up, bes? It's me, Gian, a small business owner of Best What If. Bukod nga sa mga pagkain, ay may mga binebenta rin ganito mga handmade. Tapos may mga coffee din, siomai, at may another handmade pa nga dito. At pwedeng pwede ka din mag-DIY. At ito, nakita ko pa nga si Gio at si JYP. Ano nangyari sa'yo? At meron din silang binebentang flowers. May takoyaki na iba't ibang flavor. Meron ding ice crumble. At itong messy donut na nakalimutan ko lang din tikman. At itong kay Pong ay flying saucer. Dito naman sa amin ay mga drinks. Waiting na lang kaming matapos yung mass nang sa ganon makabenta na kami. Nagpagawa na nga rin ako ng bagong tarpaulin, mga bes, para sa ganon wala na masyadong mga nakasabit. Bumili din pala ako ng tela para sa ganon hindi na makita yung mga gamit sa baba. After ng mass ay may nagsibilihan na rin. Inabot na nga kami ng gabi dito, mga bes. Bukod kasi sa mga may bumibili pa, eh hindi rin kami makakalabas gawa ng piyesta dito sa Cainta. May mga parade kasi at may mga nagpe-perform. Isa-isa na nga rin umalis yung mga nagtitinda hanggang sa kami na lang yung natira. Pumesto nga ako dito sa may bandang hagdanan para sa ganon malaman nila na bukas pa kami.
Drinks po, open pa po. Drinks po.
Hanggang sa nag-uwian na rin talaga yung mga tao at wala nang ganang bumili, kaya gano'n nagsara na rin kami. Solid din talaga tong event na to dahil first time ko rin lumabas ng Marikina. Kaya mga best, invite nyo na kami ngayong December. Yun lang naman, mga best. See you, mga best!